So, good morning mga tatskie, ano? Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo mga tatskie. Dito kami sa gilid ng baybayin. Ma mahanap ng ano, shell. Yan. Lalakad muna kami. Yan, bababa tayo dito. Alright. So, punta tayo dito sa may dagat, mga tatskie. Yan. Wala man tagong hason. Shell. Yan mga tatskie. Dagat. Yan, dito kami sa tabing baybay. Ayan o. Yan. Yan doon si Missus Naghahanap ng shell. Eh, wala eh. So uwi na lang kami. Yan. So dito mga katatski, maglad sana kami dito oh. Yan. Yan. Kaso tapos na yung ano, swimming sa mga estudyante. Uh, uwi na lang kami. So kung gusto nyo ano, maligo, may swimming pool din diyan. Ayan oh, diyan. Dalawa, yan ang sinasabi ko. Dito pang bata, dito pang malakihan. Yan oh.
So pag naligo kayo dito, may enjoy kayo kasi dagat na yan dyan. Yan. Saka maganda ang cottage din dito. Alright, so uwi na kami mga tatskie.